Muna natin guys yung ating kamay. Kasi masyado na akong nasaktan kahit alam ko na manhid ako. <laughs> Nasasaktan pa rin ako.
Hindi mo siya nagagalaw.
Nagagalaw. Nagbuhat na nga ako eh. Ah, nagaganon ko na siya.
Nagaganon.
Pero hindi ko ma-fully grip. Hindi ko siya ma-fully grip. Ayan. Oo nga, no, medyo, medyo masakit, no?
Ayun. Pumutok siya.
Pumutok. Ow!
Yung ugat dito sa gilid.
Oh, naipitan kasi ng ugat to eh.
Oh, ayan oh.
Yun. Pala yun. My goodness. Buti na lang magaling maghilot to si Aling Manang.
Aling Manang.
<laughs>
Aling Lurin.
Si Aling Lorin pala. Ayan. Sana maging okay na to. Kasi grabe maga nito guys eh. Ayan, ayan. Oh, yun. Yung okay na siya. Efficascent lang.
Kasi kanina.
Efficascent. Pakita mo yung Efficascent eh. Yan lang yung gamit namin. Baka naman Efficascent ah. <laughs> Prinomote pa. Okay.
Kanina masakit, diba?
Oo, ngayon medyo okay na.
Okay na yan, pumutok na.